Akong kasama dito, day. <laughs> Sinaw na ra ba, day? Daghan mga kuan o kabayo. Mga horse. Yan. Daming horse. Yan. Dami.
Ate Daya. Asa naman si Anilo? Eh, may tubag mo te.
Mag-inday ra man na sa ako ah.
May tubag mo te.
Kuan, sa Iligan. <laughs> Punta na siya sa Iligan. Iniwanan ako ni Inday. Inday Badiday. Inday Badiday. Iniwanan na ako Inday Badiday. Kinsa ni Day?
Asa? But nanganto mo to sila ni Lola.
Kani.
But nanganto mo na sila.
Kinsa man ang bae?
Hmm?
Kinsa nang bae?
Kasa kini?
Hmm.
Si Lola.
Oh, si mama na.
Oh.
Wala.
To guys, lolo ko. Para lo.
Ah, lulo day na nimo.
Hmm.
Si si Papa Crispin day nag si Mama Mama ani.
Hmm.
Laka. Asa na niya adto sila?
Ay, bote.
Asa nga view na? Ang nice ang ilang view, no?
Hmm.
Asa na pag Japan tali ni?
Hmm.
Mura mag Japan.
Hmm. Indot kay ilang halaman, oh.
Hmm. Mura Japan.
Hmm. Wa man ko din te.
Wa pa ka natawo. Ito pa ka sa itlog sa imuhang papa.
Mama.
Ito pa ka sa tiya, wa pa gani ka sa tiyan sa imong mama na napa ka sa napa ka sa
Tami.
matres sa imuhang mama. Kini kinsa ni kinsa ni gikasal, day?
Si Mamilin.
Ah, si uh, Insan Mlin. Saka ito si Insan Sani.
Hmm, Mami Sani. Ito, patay na to guys.
Hmm. Si Insan Sani. At saka ito si Insan Madil.
Hmm.
No?
Hmm.
Guwapa. Grabe. Mga gwapa gini nga akong mga insan oy. Muna iyang bana.
Ah.
Murag si Vic Sotto, murag si Tito Sotto.
Mm.
No?
Mm.
Parang si Tito Sotto, parang artista. Saka si Insan, artista rin.
Puti yes, Mami Madel.
Hmm. Ito, mama mo.
Mm.
Ito ang si si Marilo, si Dailo,
Edwin. Mm.
si Insan Dailo. Nakuha naman, di naman kaya maklaro, Day.
Mm.
Na Insan Dailo. Ikaw, Day, magkudak, mag, mag-video-video pug ka, Day. Naa naman kay cellphone, Day, nga kuan, Day, itel.
Mm. Mm.
Mag-video-video ka. Kisa ni Day si Madel?
Mami Lynn, split.
Wow, makamao day si Agawlin mo ko ano, split no.
Mm.
Grabe.
Ano yung mami ka na?
Mm, galing-galing niya.
Kaya, ito, mami ko.
Kini kisa man eh. Kisa nag kinaning nagsayaw si Madel?
Oh. Mami Madel.
Kisa asa man si Madel ani?
Kana. Mami Madel.
Kanang naka nakadapit dire kani?
Oh, tupad ni Mami Lynn. Mami Lynn.
Asa man si Mamilin nimo ana ngini?
Oh.
Ah, si Agaw Madel din si Agaw Lin.
Hmm.
Kaning uban kaning duha kauban nila ni kasama.
Hmm. Oh. Sexy din oh.
Ah, no, grabe.
Eh.
Di mo bangbang bay.
Eh. Mga sexy na guys.
Mm, mga insan ko yan, guys. Si Agaw Madel o si Agaw Lin.
Eh.
Mga dancer, mga singer, pag yun, grabe.
Yan, mami ko oh. Yan, mami na ko. Oh.
Mm. Ganda, no? Insan Madel, saka, oh yan, si Insan, Insan Madel yan.
Sana friends mo na di.
Yun, si Insan Madel yung nag, ano, yun, si Insan, Insan Madel yan.
Eh.
Yun.
Eh. Na may friends mo na tiyo, may Mami Lynn.
At saka ito.
Eh.
Saka ito.
Eh.
Hmm?
May friends mo na.
Ah, si Mami Lin, mo ni?
Hmm. Friends mo na oh.
Ah, si Agaw Lin, dahil ni Insan Lin, at saka si Agaw Madel. Insan Madel. Kala ko. Insan ko rin yan, si ano, si Mian, si Mian. Mari, mami ni Anilo.
Mami na po.
Ito si Madel at saka si Mama Ani. Ani.
Ito, mami ko yan.
Hmm. Agaw Madel at saka si Mama Ani.
Yan.
Sweet mag-ina.
Sweet, sweet, sweet. Very sweet sila, no? Very sweet. Sweet, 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 sweet.
So guys, okay.
Ito, video kay yan. Panasonic.
Hmm, kanta namin.
Panasonic video kay, oh. Uy, <laughs> kami man ang nata. Kita may nakita dahil. <laughs> Kita ang nakita dahil. <laughs>
<laughs>
Kita ang nakita. Ano man eh?
Sabi, ikontak ang sa kanya.
Murag espigo. Kita yun ang nakita dahil.
Si, so tayo.
Tayong dalawa.
Si.
Ano ba yan?
Sabi, ikontak ang sa kanya. Tayo tayo.
Ha? Dakuha na ginako. Oh. Grabe na ginako kadako. <laughs> Ay, dakuha na ginako. Isa mo na ka na dahil mo ha?
Oo.
<laughs> Di mo man gibitay diha. Ayaw gibitay diha.
Kung mo tanaw ka tayong mami ta, hotel na.
Asa?
Na.
Oo.
Birthday na kaya ni Ate Arya. Libong na. Wag si Ate na.
Hmm, yeah.
Hmm.
Yung una si ano, Insan Sane, si Insan Lin, si Insan Wadel, saka nakagitna papa nila.
Hey. Hey.
Papa ano, Papa Crispin, saka si Agaw John, Insan John, si si Insan Marilo, at saka si Insan ko yan, si Mary Ann.
Hey. Hey. Nabasa ni mo Darna dito.
Asa Darna?
Ibasa ang text ni mo.
Ah, mo ba?
Sabi tawag mo te.
Ah, Darna.
Oh. Sabi tawag mo te.
Ito, oh, Darna jud.
Hmm.
Darna, Darna.
Ayan na.
Bahay nila yan, ang laki-laki. Laki-laki lang bahay nila. Yan mga guys. Bahay ng mga insan ko yan. Conjugal property nila. Bye-bye na mga guys. Bye-bye na. Bye-bye you.